Ito yung suntalong kanin.
Yung every 6 months, merong dividendo silang nakukuha galing sa isang drug lord. Ako, sinasabi ko na yan, andito, I'm so confident, nandiyan na lalabas.
Isipin mo ngayon, mga kabatas natin, ha? Ang ebidensya ngayon, confidence. Tulad ng sinabi ko sa inyo, mga kabatas natin, kung totoo yung mga bank accounts na pinapakita niya, eh bakit hindi magamit-gamit yun na ebidensya?
Sabi nila, gawa-gawa ko yan, then ito yan. Kung ginawa ko lang yan, imagine talagang wala na akong credibility.
Mayor nga hindi ka nanalo. <laughs> Wala ka naman na talagang credibility.
Every 6 months, nag-encash siya ng cheque, ha? Cheque to, manager's check. When she was mayor. Tapos every 6 months, pati yung mga kapatid niya, si Digong, si
Pero sabi ko nga sa inyo, mga kabatas natin, no? If you are really, well, a drug lord or a drug personality, you know very well na hindi mo idadaan sa bangko yung mga pera mo. Pero syempre, yung manager's check na yun, hindi naman matatanggal yung account number at pera nung taong, yung drug lord na sinasabi mo. Tapos manager's check nila idadaan. Hindi ba gusto nila mahuli? Kung drug lords talaga yan, they transact using cash. At least nag-iiwan ng resibo yung drug lord. Ah, mabait pala yung drug lord. Gusto niya magpahuli. Kalokohan.